Ang totoong mahal mo, ipaglaban mo.
Amen.
Huwag mong ipaglaban ang hindi para sa iyo.
Yes.
Ang para sa iyo, ipaglaban mo. Ang mahal mo sa buhay, ipaglaban mo. I do believe yung mga kaibigan mo, mahal mo yan. Ipaglaban mo. Ang teacher mo, mahal mo yan. Ipaglaban mo. Ang kamag-anak mo, I do believe, mahal mo yan. Ipaglaban mo. Amen! Si Kristo napako sa krus, sa Kalbaryo. Ibig sabihin, mahal ka ni Lord, namuot si Lord sa imo, dili ginakita ni Lord nano kadako ang imo sala, ang ginakita ni Lord dahil hali ka sa Dios. Hinangos ka ni Dios. Hinangos ka ni Lord. Ang tag-iyan si Lord sa imo. Kaya walang rason, hallelujah, na dili ka humayo, dili ka mag-share sa mga lugar, kay naranasan mo niyan ang kamuot ni Lord. Mahal ka ni Lord, pinagpala ka ni Lord, napalaya ka, naranasan mo niyan. Iparanas mo sa iba kung ano ang naranasan mo. Nagiging disciple ka na ni Kristo. Iparanas mo sa iba na magiging disciple man sila.